Good morning kabagis. Nandito kami sa ginawa namin kabagis. Na-tiles na namin tong loob kabagis sa kuan. Napinis na namin yung mga walling. Yan. Nakabagis yung lababo niya. Pinakustirahan lang namin. Tsaka yung ilalim ng lababo may tiles pa. Yan kabagis. Yan yung floor tiles niya. May parang planks na yung design. Mga kabagis. Oh. Pwede kabagis lilinisin lang tsaka kukusturahan tapos na. May kompleto na yung kabagis, may flush door na. Tanggal lang muna dahil nagkabit kami ng tiles. Yan. Ganyan na yung kabagis yung yung ilalim na lang ng lababo ang walang tiles. Yan ang pinakaloob niya. Wala na papasok ha.
Ayan kabagis, natapos na kami. Ang kuan ginawa namin. Tapos na kabagis, yan na lang ang kuan. Yan kabagis yung kabuuan. May nakaabang pa rin siyang kuan kabagis, pintuan yung tinakpan namin dyan. Yan. Tapos na lahat yung kabagis. Pati sa loob finish niya kabagis, may dugtong kasi yan dyan kabagis na kuan pa. Sa susunod pag mag second floor. Yan ang kabuuan niya kabagis na kuan, yung pinakaharap niya. Hmm. May bago ng kuan, no? Tagal paglinis. Malog pa dito kabagis yung kuan, likuran. Yung mga kahoy namin kabagis yan. Gagamitin pa susunod yan. At saka may hollow block pa kami konti. Mga kabagis, maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aming channel kabagis at saka pag-panood sa aming video. Maraming maraming salamat kabagis. Bye-bye.